So there, yung mga tao na binigyan mo ng pabor sa inyo ha, binigyan mo ng pabor, binigyan mo ng mga kaunting tulong lang na inaitulong sa iyo, no, na makakaraos din sila sa pangangailangan nila ng kaunting-kaunti lang pero nakakatulong ka. Tapos ikaw there, yung kailangan mo talaga ng tulong, eh ayaw na nila kasi busy din sila, kasi marami silang mga rason or kasi ano eh, may sakit din sila, ana ganun. Yung katawan nila para ding nanghihina na daw or baka may lakad din sila. Ay there, tapos ikaw is siyempre masasaktan ka kasi makikita mo naman ang sitwasyon na wala naman yung rason niya ibutbot, yung rason niya ay napakasinungaling na. So, syempre ikaw eh masasaktan eh, hindi mo naman ikukumpronta kasi alam mo namang away yung labas eh, kasi kailangan maniwala ka sa kanya. So ikaw naman eh bigla na lang kang tatahimik at manahimik na lang at saka hindi nakikibo sa kanya. Alam mo, ganun there, ikaw pang maging masama. Kasi ang rason niya, pinipilit mo siya kahit masama yung katawan niya. <laughs> Ang daming rason. Ikaw pa yung rason niya sa mga tao, bakit kayo nagkalabuan. Eh, ang rason niya ganyan there, kasi kahit may sakit siya, pinipilit mo. Kaya nagagalit ka kasi hindi siya pumayag. Ay there, ikaw pa ang ano, ikaw pa talaga ang masama. So kailangan talaga there, yung awa mo, yung heart mo, ilugar mo sa tama. Tutulong ka lang talaga sa taong maaawa din sa'yo, may maaawa din sa'yo, yung hindi plastic sa'yo, hindi lang yung may kailangan sa'yo. Yun ang ibibigay mo yung awa na yun.